Ngayong araw nga pala ay samahan nyo kami sa unang umaga namin dito sa pwesto. Maaga akong nagising ngayon dahil mamimili muna ako sa palengke bago ako pumunta sa may pwesto. Kahapon kasi ay naubusan kami ng paninda. Sobrang antok pa nga ako pero kung hindi ako babangon ng maaga ay siguradong tanghali na naman kami makakapagsimula sa pagtitinda. Maaga din nagising si Juno dahil may pasok sila ngayong araw. Pagkalabas ko sa kwarto kanina ay saktong nagtitimpla ng kape si Hinda. Habang nagkakape ako ay napansin ko na masyado nang halata yung pamamaga ng kabilang pisngi ko. Ilang araw na kasi sumasakit yung ngipin ko dahil tumutubo yung wisdom tooth. Pinatingin ko na nga ito dati. Kaso nga lang ay kailangan daw ng opera para mabunot ito. Dahil yung pagtubo daw ng wisdom tooth ay nakapahiga. Kaya kapag tumutubo ito ay natutulak niya daw yung mga ngipin ko kaya sumasakit ito. Papabunot ko na sana ito kaso nga lang ay masyadong malaki yung kailangan pera. Sabi ko naman ay saka ko na lang ito papabunot. Kaya ko pa naman itong tiisin kahit papano. Ang hindi ko lang kaya ay yung mawala ka. Char! Kapag madaling araw pala ay sobrang lamig ng panahon. Buti na lang sa palengke muna ako pupunta kahit hindi maligo ay okay lang. Nag-jacket muna ako at nagsuot ng pants para kahit papano hindi ko maramdaman yung panlalamig mo. Char! Meron nga nakaiwan ng bibe dito sa may kwarto. Hindi ko alam kung kanino tong bibi na to. Pero kung kanino man ito ay huwag kang mag-alala at nasa mabuting kamay siya. Sinuot ko na nga din itong pangmalakasan kong bag. Mas madali kasi itong gamitin kaya ito na yung dinala ko. Isa pa ay kahit madami akong bitbit ay madali akong makakakuha ng pera kapag may babayaran ako. Paglabas ko nga ng bahay ay sobrang dilim pa ng paligid. Siguradong maninibago yung katawan ko na to dahil kapag bumabangon ako ay tirik na yung araw. Kaya ito din yung unang araw na maaga ako makakapagbukas sa tindahan. Siguradong maninibago din yung mga customer. Paano ba naman kapag magbubukas ako ay halos alauna na. Alauna na ng hapon. Pinakamaaga ko na nga dati ay alas dose. Ang kasama ko nga mamimili ay si Tatang. Nung sinabi kong mamimili ako ay pagdadrive niya daw ako. Hindi man kami mayaman sa material na bagay, pero mayaman kami sa pagmamahal ng magulang namin. Nung makarating kami ng palengke ay medyo maliwanag na. Dito nga kami namili sa may San Miguel. Kaya yung biyahe namin ay halos kalahating oras. Sa sobrang aga nga namin ay hindi pa bukas yung ibang nagtitinda. Sobrang dilim nga dyan, buti na lang ay merong iilan na nakabukas na. At buti na lang din ay bukas na yung mga karnihan at mga gulayan. Yun nga lang yung binibilhan ko ng sangkap ng milk tea ay sarado pa. Bumili ako ng karne at gulay dahil nagdagdag kami ng paninda. Bali ngayong araw ay may tinda kaming lutong ulam. Susubukan lang namin ni Dangateng kung papatok din ito. Dagdag income din kasi kahit papano. Dahil nga gulay at karne lang yung napamili ko ay mabilis lang din kaming nakabalik.
Nakasalubong pa nga namin dito yung dalawang iklog. Yung service nga nila ay yung e-bike.
Yung
Bali ang setup daw nila sa paggamit ay salitan sila sa pagdadrive.
nadatnan
Nadatnan din namin si Ale na dinidiligan yung tanim niyang pakwan. Medyo malaki na nga din yung bunga ng mga pakwan niya kaya ilang araw na lang ay makakaani na din siya. Tapos sa kabilang side naman ay si Papang Lito.
tag
Nag-i-spray naman siya ng mga tanim din niya ng mga pakwan. Dito nga pala sa amin ay halos pakwan yung tanim ngayon.
din
Magsasummer na kasi at kukulangin sa tubig kung palay yung itatanim. Pagka-uwi namin ni Tatang ay gumayak lang ako at pupunta na ako sa pwesto. Ito nga yung araw-araw na nag-aatid sa akin. Basta paalis na ako ay siguradong ihahatid ako ni George. Lalakad nga lang ako dahil nakapasok na sila kuya at wala nang motor dito sa kabila. Sarap nga pagmasdan ng dam ngayon at sobrang linis. Yun nga lang, gaya ng sabi ko ay konti na lang yung tubig dito sa may dam. Kaya hindi din kaya na makatanim ng palay ngayong crop na to. At dahil nga naglakad lang ako ay sumorkat na ako. Mas mapapalapit kasi ako kung dito ako dadaan. Kasi kung dadaan pa ako dun sa may kalsada ay iikot pa ako. Malakas lang din yung loob ko dahil may mga kasabayan ako. Nakakamiss din dumaan dito dahil nung elementary kami ay dito kami dumadaan. Pagkatapos kasi ng pilapil na to ay kalsada na. Kaya sobrang lapit lang talaga kung dito dadaan.
kaya
Tinatamad lang kaming dumaan dito nung elementary kami kapag maputik. Pero kapag ganitong summer na ay madalas dito talaga kami dumadaan. Fast forward ay nandito na ako sa may pwesto. Nandito na nga yung lutuan at yung lamesa. Dahil kahapon ng hapon ay nakapagtinda na kami dito. Kaya nga pala ang sabi ko kanina ay unang umaga dito sa pwesto. Dahil nga kahapon ay hapon na nung nagbukas kami. Kumuha nga ako ng dahon ng sampalok dahil ang lulutuin naming ulam ay dinuguan. Sobrang laki tulong na may puno ng sampalok dito.
sobrang dahil
Dahil kung bibilin pa yung dahon ng sampalok ay medyo mamamahalan yung sangkap namin.
medyo
Medyo mahal din kasi yung dahon ng sampalok. Habang inaasikaso ko yung mga sangkap at gamit, inaayos ni Papang Arman yung pwesto.
ay
Hindi pa kasi talaga tapos itong pwesto. Yun nga lang ay nabibilad pa dito.
yun
Kaya ang ginawa ni Papang Arman ay naglagay siya ng mga tarpaulin para maharangan yung init.
kaya
Konti nga lang yung flavor ng milk tea ngayon. Dahil nga kaninang namili ako ay sarado pa yung bilihan.
dahil
Kaya bukas ay baligtad naman.
kaya
Ang gagawin ko ay para makabili ako ay hindi na ako maagang mamimili.
ang
Sunod ko naman ginawa ay itong kwek-kwek.
hindi
Hindi ko nga alam kung bakit hindi ko na perfect lagi itong pagbuo ng kwek-kwek. Baka meron kayong tip na ibibigay sa akin ay paturo naman. Nagprint nga din ako ng mga pangalan na available namin na tinda. Dahil nga hindi masyadong kita sa labas yung mga paninda namin. Naglagay din ako ng not available dun sa may fries. Medyo malaki kasi yung puhunan ng fries kaya hindi ko na siya sinali sa menu. At kung magbebenta man ako ay onti lang yung serve nito. O paano ba yan? Hanggang dito na lang muna yung video ko. Yun lang. Bye!